Ano na nga lang, mamimili ka na <laughs> kukunin mo. Sobrang dami.
Buhos natin. Para mapili.
Isda.
Tinatapon na nga naman yun, napakawalan
Kaya nga.
Lalaki yan ah. Yung isa malaking dalag.
Eh, yung nasa unahan.
Ako, may mga kalpas pa eh.
Kalpas pa nga.
Yung kailangan laki.
Ano nga yun?
Ay, pinakamalaking dalag si Rajan.
Ayun ah.
Nilamas ko ba man?
Yung.
Pero malaki.
Ayan pala, malaki oh.
Oo, sama sa
Si Rajan.
Gabraso na eh.
Masakit ka na. Oh, pinanggigilan na rin.
Pinanggigilan. <laughs> Hindi ako pahuli.
Makawala eh kay.
Si Rajan yun eh. Isil ko ba naman?
Sa ano lang yata sa kapa.
Hmm, kapa lang.
Bumalik ko. Ba, ilang dalag pala yan eh.
Ang dami eh. Meron pang hindi na huli doon eh.
Puno ng tuhugan na.
O baka matalo yung tuhugan mo yan.
Balik siya.
Eh, pa dito. Nangangagat na oh.
Mahirapan ka na magdala niyan.
Oh, ang dami na.
Oo, dadaples na yan.
Oh.
Ay, hindi pala naman sagad dyan. Oh, lalaki ah!
Ayos na oh. Dami pa eh. Uwi na ako, dyan na kayo.
<laughs> Ang dami pa.
<laughs> Kudaw.
Uwi na. Oh, may tatlong kilo.
Wow. Ayan mga nahuli.
Labas ang kayo.
Madami pa yun.
Tay.
Ayos na ayos.
Oh, tapos may inuhuli pa. Oh, ang liit ng hulihan. Oh, yun lang eh.
Wala.
Oh, dami isda.
Maliliit na iba. Hmm. Dulog na yun. <laughs> Dulog na eh. Pinangahagis, durog na.
Dami ko yata ito.
Mga apat yata rin.
May maliit pa ba yan?
Pag niluluto, ay malalaki na yun.
Anong birthday niyo ano?
Oh, ayos na ayos na alas santo ng birthday ko eh.
Oo, pare, kung pang-ihaw eh.
Oy, oh.
Ang laki ng sangyan na.
Pisil ko ba dito na kiwana. Ito na, butas ya.
Yung gigilan na eh.
Ay makakawala.
Ilang, ilang buwan yan dyan? Ilang buwan?
Ba, walang isang buwan yata yan.
Nakagantuhan na.
Isang buwan mahigit pa.
Hindi, bago nung...
Tagal pala yung mas malaki pa, ano?
Match din yan eh.
Yan, kapaka na yan.
Maka-birthday ni Jawo yan. Kasi ma.
Oh, the flesh.
Bubulubugin niya pag may balik ako.
Hmm.
Ano, Mike? Yon pala.
May pantuhog na naman yung iyong yan eh. Ay, pasa ka naman.
Ko ano re, arroyo.
Oo, hindi pala sila yun.
Hmm.
Oh. Ay, hindi. Maliit pa pala yan.
Ito, masarap din to.
Bagay, kahit silang yun.
Kilawan.
Nakain.
Talag pa rin ang nadali ko.
Sana nakapag-iyaw sana, wala nang tubig eh.
Kilawin. Kilawin naman.
Ayun, kay Patron.
Ang dami na huli sa bumbong aray. Maliit lang.
Yung mga, mga dalag mo.
Kaya tawag diyan bumbon.
Hiliyaw.
Tirahan ng isda.
Ay, naku. Ito may apat na kilo.
Oh, lalaki ah.
Yan. Ba, isang kilo na, isang yan eh.
Meron yan.
Yung braso nga rin, isang kilo.
Doon, meron tayong ulig tayo doon. Yung tampal po ko. Sige, tutunog naman sa likod yan eh.
Puta!
Oo.
Puta nga, puta ako nag-aaral na sa ball. <laughs>
May katang na naman.
Ano, dyan na kayo?
Babae.
Sa isang kawain, dalawang katang huli ko eh.
Pababa pa ako.
Boundary na.
Monde. May apat na kilo nga.
Lapad ng tilapia.
Oh, parang nang ganda rin yung mga nabibili sa palengke eh.
Hmm, dalag.
Huli pa ng huli eh ah.
Naka.
Madilim kasi yung ano.
Nakakatakot lumayos ko kay parang dito, nangahagi sa ulo.
Lagotok na sa ulo eh. <laughs>
Uli, wala ka wala eh. Ay, luto natin ito tayo.
Ay, sarap ihaw.
Sila yung hasang mo.
Ayan guys, ang nahuli namin. Karpa lang yan. Karpa at dalag.
Parang kanina yung mo kanina, kinagatan mo muna eh.
Tikman ko masarap.
Sinlaki na ng braso ko yung isa.
Ang laki nga, yun nga.
Yan guys. Pauwi na ako. Dami namin nahuli. Sila na lang mag-aahon ng huli pero meron akong inuna para may ulam ko agad. Hey! Yun guys, uh, sana supportahan niyo yung YouTube channel ko, uh, Ka Gala Roel. Maraming maraming salamat. Peace out. Yo!